Ayan, nandito si Engineer, mga kanoypi.
Yan.
Kung gusto nyong magpagawa ng bahay, yan.
Yan, shout out po sa mga followers.
Yeah.
<laughs> Salamat, salamat.
Thank you, Engineer. Thank you, thank you. Ayan, mga kanoypi, kung gusto nyong magpagawa ng bahay, kontakin nyo lang ako. Tawagin natin si Engineer. No? What's up, mga kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Sabado, lalabas na naman tayo para mamasada at alas 10 na ng umaga. Kakatapos ko lang kasi na naglinis doon sa aking mga manukan, mga kanoypi. At nagwashing din ako kay Mia. Kaya yan, palabas pa lang tayo, alas 10 ng umaga. At ngayon, nandyan si Mia, mga kanoypi. At nandun din si Mrs. at Baby Maika. Bali, bibili kami ng ulam. Lutong ulam na lang, mga kanoypi. Anong oras na kasi. Kaya, yan. Saan tayo bibili ng ulam? Puro 4. Doon daw sa Puro 4, mga kanoypi. Diyan siya, oh. Alam mo yung kanoypi? Ay! Ka! <laughs> Ayan, nandito si Mia, mga kanoypi. Malinis na naman to. Dahil bagong washing. Ayan. Malinis na malinis yan, mga kanoypi, dahil nasabunan na. Natanggal na yung mga nag-anuhan ng langis. Ayan. Alright, mga kanoypi. Ay. Saan tayo pupunta? Hi mo, kanoypi. Hi mo na, kanoypi. Ta. <laughs> Tara, mga kanoypi. Bili tayo ng ulam. Tapos diretso na rin ako mamamasada.
Tara.
Kaya mo dito?
Take out na.
Ay, nakasala.
Ha? Yun yan nga eh. Bili tayo ng ice cream. Ha? Ice cream. Ice cream. Oh. Ang trabaho lang.
Awan, tubigan man na.
Ha?
Ano na niya ka dito na
Punta na kay mama.
Tana, tana. Doon na sa bahay. Doon na ang sasakyan mamaya. Hawak mo, hawak mo, hawak.
Ngayon ang painang. Sige. Bye-bye. Bye-bye, Papa. Bye, Kanoypi. Kiss ma. Bye-bye. Ayan, mga Kanoypi. Hanap na tayo ng pambuhay na mano nating pasahero.
Nakabili naman na ako ng ulam namin eh. So, ayos na. Tingin tayo ng buhay na mano natin. Yan, pila tayo dito. Ha?
Kausip. Among kausip. Gani. Kasi pakitang laon. Walo lang ang piraso. Takura.
Ay, oh, save. Yeah. Tira eh. Kunin natin yung ano. Karga ng pasahero.
Sabi ka kanto na.
Yung karga ko lang, tinagalas mo di plastic na.
Thank you na. 60. May isang ako talalako. Awan stock na kano.
Oo.
So yun. Kasi kami mo tatlo. Kasi ato nga tricycle.
Hindi ako maaso yan, te.
Anigtan lang nga 90 ikot.
Ito yan.
Taunod na, taunod yung tao. Thank you ah.
Sige yan, te. Delikado. Ayan, mga kanoypi. Kilang! Ayan, mga kanoypi, kumita tayo ng 60 pesos. Ano niya, madam? Ha? Urdaneta? Urdaneta? Ah, sige. Ha? Ano yung Urdaneta? Putya lang yung sanggasot ko man, di ko kami.
Thank you. Ay, mga kanoypi, kumita tayo ng 100 pesos. Buti na lang nakuha natin dun sa ano, lampas ng temple. 100 pesos. Yan. Thank you so much, Lord.
Magic Mall. Magic Mall.
Isiman. Isiman, salamat sa Magic Mall.
Ah, sige.
Isiman, SM tamayaon.
Hindi may isa lang.
Magic Mall ka na kami, Magic Mall.
Papanan yan, ta SM.
Kuya, magkano?
20 may isa ate.
Ha?
20 may isa.
Ano? 30 may isa, ay, grabe, grabe, ah.
Magkano, 20? 20 isa?
Uy.
Tama na yan, tama na yan.
Ah.
Isang biyahe daw, Urdaneta Street ticket.
Minimum nga dyan, te, may
Ano?
20 isa.
Ah?
20 isa.
20, o, lima kami, 100.
Oo. Upat kayo lang. Upat kayo.
10, ah. 10 pa. 20, di ba? 20 isa.
Upat, 80 gar dati.
Tama na. 20 isa.
Oh, di, 50 yung pera ko, di.
Ah, dagi di. Ala.
10 pa, akin na yung 10. Siyempre, kanya-kanya kami pa.
Ah.
Oops. Ayan, mga kanoypi. Buti na lang kumita pa tayo doon ng 80 pesos. Naka-pick up tayo doon sa may 7-Eleven. Lagari muna tayo ngayon, mga kanoypi. Mas may napipick up tayong pasahero pag naglalagari tayo eh. Eh, ang daming tricycle doon sa paradahan ngayon. Araw kasi ng Sabado, mga kanoypi, walang coding. Kaya yan, punong-puno doon sa paradahan. So, lagari muna tayo.
Yun lang po.
SM.
Kasi nasa
Palaran mo. Ah, sige, ma'am. Thank you, ma'am. Ayan, mga kanoypi, kumita na naman tayo ng 60 pesos. Hanap ulit tayo ng panibago. Ayan, mga kanoypi, pupunta tayo ngayon sa ano, sa bahay ni Kuya Elpidio. Estimada Ganaden. At pupunta dito yung ano, si Engineer, mga kanoypi. Ayan. Tignan natin kung nandyan si Kuya. Nong.
No, agpakastida ka na dyan, da engineer.
Ah.
Agpakastidan.
Adda da.
Awan pa, agpakastida pa lang.
Ay, pakastida pa lang.
Nagapuda ta kwa, Sacred Heart.
Ay.
Kung nagarod no, madi mo matuloy nga, we.
Siyempre, na-busy da pa yung man. Kita lang no kasano ti...
Uy, ti planda.
Wen.
Andiyan na niya, si engineer.
<laughs> Wen na.
Pasensya kayo, ta. Payag kami ta, di kalmang kami pa nga kako rin.
Ay.
Di kwa. Ay, Sacred Heart kami.
Engineer.
<laughs> Ay.
Ay, kami.
No. Ano tatay bigat kay nga umaya ka, wang kamay, kung kunak, may dan.
Ah, wen. No, kunak bigat kuma kami kwa.
Taga.
Alta kami kwa, da kaming pasyente nga pa. Di kwa kami, Sacred Heart.
Ay, dito yung Sacred Heart.
Ayan, nandito si engineer, mga kanoypi. Kung gusto nyong magpagawa ng bahay, ayan.
Yan. Yan, shout out po sa mga followers.
Yeah.
<laughs> Salamat, salamat.
<laughs> Thank you, engineer. Thank you, thank you. Ayan, mga kanoypi, kung gusto nyong magpagawa ng bahay, kontakin nyo lang ako. Tawagin natin si engineer. No?
Ah, sige, kuya.
Thank you, kuya. Sige, sige.
Okay.
Ayan, mga kanoypi, tapos na sila nag-usap ni engineer. At alam na ni kuya yung ano, yung presyo na ipapagawa niya. Ayan. Bali, hindi pa sila ano, mga kanoypi. Uuwi kasi si kuya sa ano, sa Spain. At magre-renew ng residence ID dun sa Spain. Kaya pagbalik na lang daw ni kuya, saka papaumpisahan na no, na ipagawa yung project niya ngayon. Ayan, at least nalaman nila kung ano, magkano yung gagastusin doon sa pagpagawa. Alright, mga kanoypi, at kung gusto nyong magpagawa ng ano, ng bahay o ano man, kontakin nyo lang ako at kukontakin natin si engineer or si Kuya Milo, yung contractor, no? Alright, balik tayo sa pamamasada. Ayan, mga kanoypi, bili tayo ng ano, ng pagkain ng manok. Feeds na isang sako. Wala nang pagkain ng manok pa.
Chicken layer. Pure blend eh. Ayan mga kanoypi, nandyan na yung ano, isang sako na pure blend. Tapos bumili ako ng Sisical powder at Premoxil powder. Ayan. Iuwi muna natin to dahil nandyan na yung ano, madilim. Bumabadya na naman na uulan mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, kunin na natin tong feeds. Saka tong ano, Sisical powder. Ayan mga kanoypi, harvest tayo ng itlog. May pa-order kasi ako, dalawang tray. Ayan. Isang large, tapos isang medium. Sana magkasya yung dalawang tray mga kanoypi. May itlog pa naman na natira kagabi. Nandun, dadagdag na lang natin. Ayan. Lumiit yung ibang itlog nila. Na-stress siguro mga kanoypi, kaya lumiit yung itlog nila. Hindi pa sila naka-recover.
Ayan. Medyo umayos naman na yung ano, mga manok ko. Ayos na. Wala nang ano, papikit-pikit yung mata niya. Right. Ayan mga kanoypi, bali walang medium size na ano, order ni Auntie Lilia. At large size lang yung nandito available. Ayan. Nakapag ano tayo ng dalawang tray. Antay, large. Large. Awan medium.
No problem.
Nakaduka tata.
Pagtoy ne, adi ko data ne, data ne, pailaang ne.
Oh, ni nakasangaribo ka. Ayan mga kanoypi, na-deliver na natin kay Auntie Lilia yung ano, yung itlog. Bukas, may di-deliver na naman tayo si Pangasinan Tour at yung kasama niyang gwardiya. Bali 1.5 na tray yung ibibigay natin doon sa Uratex. Alright.